Saglit lang po!
Unang linggo po ng panahon ng Kuwaresma. Panahon po ng pagsasanay. Kasi po sa Ebanghelyo, sinubukan si Jesus. Di ba pag sinubukan mo isang tao, sinasanay mo siya kung talagang magaling siya. Abay, nagwagi po eh. Paano mo nalaman nagwagi? Kasama niya ang mga mababangis na hayop sa ilang. Hindi siya nasa isang kapaligiran na naglalabanan, mapayapa. Parang yan po ang paraiso ng panahon ni Adan at Eva. At yung paraiso niya, yung katahimikan at kapayapaan, nangyari din yan sa kay Noah. Bakit? Sapagkat si Noah sumunod lamang sa kalooban ng Diyos. At isinama sa kanya lahat ng kalikasan para masagip at magsimula uli. Ito po ang panahon ng pagsasanay. Gusto ng Diyos Ama mapabilang tayo sa mga nagwawagi, una sa lahat, laban sa ating sarili at lalo na alang-alang sa mas mabuting kalikasang mapayapa.